Tingnan nyo ang pinirito ko sa baong, mga buddy. Ayun, mga buddy. Luto na, mga buddy. Ay. Naluto, mga buddy. <laughs>
O buddy, ba't nag-iisa ka lang dyan? Ano ang problema mo? O bakit tinitigan mo na naman yung bao ng niyog? Siguro may napasok na naman dyan sa kukote mo, ano?
Pwede kaya tayo makapagprito dito sa gamit ang bao ng niyog? Makapagprito kaya tayo ng itlog nito?
Tanga ka ba? Hindi masusunog yan. Alam mo namang bao ng niyog yan.
Hindi siguro masusunog.
Idi subukan mo para masagot yung pumapasok sa kukote mo.
Sige, try natin. Sige. Diyan ka lang. Kukuha lang ako ng kahoy para... Dito tayo. Yan, pwede na siguro yan. Eh, manguha lang ako ng kahoy. Oh, lagay natin dito. Yan natin ang mantika, mga buddy. Init kaya itong mantika, mga buddy. Tingnan natin, mga buddy, kung makapagprito tayo dito ng itlog, mga buddy. Painitin muna natin mantika, mga buddy. Parang hindi pa gumalaw ang mantika, mga buddy. Parang hindi yata init, mga buddy, ah. Pero ito, mga buddy, eksperimenta lang natin, mga buddy. Kung pwede tayo makapagprito dito sa gamit ang bao ng niyog, mga buddy. Wala namang mawawala, mga buddy, no? Kung subukan natin. Ay, mainit siya, mga buddy, oh. Kumukulo ang mantika, mga buddy. Ilagay natin tong itlog, mga buddy. Ito itlog, mga buddy. Kung maluluto siya, mga buddy. Ay, unti-unti na siyang tumigas, mga buddy, oh. Tingnan nyo, mga buddy. Wala namang mawawala sa atin, mga buddy, no? Subukan natin, mga buddy. Paano natin malalaman, mga buddy, kung hindi natin subukan? Success, mga buddy, oh. Tumigas, mga buddy. Tingnan nyo, mga buddy. Try natin baliktarin, mga buddy. Oh. Parang maluluto siya, mga buddy. Oh, hindi naman nasusunog sa ilalim, mga buddy, oh. Tingnan nyo ang pinirito ko sa baong, mga buddy. Ayun, mga buddy. Luto na, mga buddy. Ay. Naluto, mga buddy. <laughs> Pwede pala tayo makapagluto, mga buddy. Gamit lang ang bao ng niyog, mga buddy, kung wala tayong lutuan, mga buddy. Yung pumunta tayo sa bukid, mga buddy. Tapos naiwan yung lutuan natin, mga buddy. O, tingnan nyo, mga buddy.
Luto! Tingnan nyo mga buddy. <laughs> Lutong-luto mga buddy. Ngayon mga buddy, alam na natin mga buddy na pwede pala tayo makapagluto ng itlog gamit lang tong bao ng niyog mga buddy. Ito. Ay, hindi nasunog mga buddy. Tikman natin mga buddy kung luto ba talaga mga buddy. Sarap. Luto siya mga buddy oh. Thank you for watching mga buddy. At kapag nagustuhan nyo aking video mga buddy, paki-like, comment na rin kayo sa baba mga buddy. At i-share nyo rin sa iba mga buddy para maibahagi rin natin sa kanila ang munting kaalaman nito mga buddy. Salamat mga buddy. Bye bye.